Hello again everyone! Welcome to Mae Wonder Vlogs, and for today's video, eto nga, tingnan nyo naman, nandito tayo sa napakagandang beach kung saan ay located sa Paros. O, ito naman ay sa Santa Maria Beach. Ayan, Santa Maria Beach ng Paros. So napakaganda guys. So ang lugar na to ay eh, sa paligid ng beach ay kilala rin sa makulay na nightlife na may mga beach, bar at restaurant. So ayan na nga ito, restaurant yan guys at mga bars. So ito ay pwede kang uh, mag-order kung nagugutom ka na, mamili ng kung anong klase ng food o pagkain mula sa traditional or Greek traditional food. At pwede ka rin mag-order at um, pang-international na food kung ano yung trip mo o gusto mong i-order. Ayan. So ito ang kapaligiran dito sa may Santa Maria Beach guys. At uh, may natural na kagandahan sa paligid, kaakit-akit na lugar at may modernong mga amenities. Ayan, napakaganda, napakalinis guys. So ngayon ay umaga pa lang dyan at wala pang katao-tao guys. Ayan, super maaga pa dyan pero may araw na. Ayan. So ito nga yung uh, Santa Maria Beach dito sa Paros. So napakaganda guys. So sa mga kamakailang panahon, ang Santa Maria Beach ay um, naging hotspot para sa mga tourist. Ito ay turista. Ito ay hindi lamang tungkol sa uh, sunbathing dito. Ang beach ay may mga mahusay na kagamitan nila uh, para sa mga like uh, windsurfing, scuba diving at iba pang uh, aquatic adventures. Uh, sa kabila ng uh, uh, katanyagan nito ay nanatili pa rin ano, um, ang pakiramdam mo ay uh, katahimikan ganyan ng Santa Maria Beach, lalo na kung bumisita ka sa mas tahimik na oras ng uh, tulad ngayon. Ayan, ang tahi-tahimik guys, wala ni isa <laughs> makita mong tao dahil alam mo na maaga pa kasi. At alam mo na yung sinabi ko kanina na uh, may, may uh, nightlife nila sa gabi. Ayan, so wala pang ano, lumabas sa mga cottage-cottage nila, ganyan, para maglangoy. Ayan. So ako lang talaga <laughs> kaya naka-video ng tahimik. At alam nyo guys, itong ano, itong may konting shade dito at saka munting kurtina, may nagmamassage dyan kahapon. Nakita ko may na, ano siya, nagtatanggap siya ng mga nagpapamassage, ganyan. Ayan. So ito na nga ang aking nakuha ng video at mayroon na naman tayong uh, Tawag dito, na-experience na naman tayong nakapunta rito sa lugar na to. At ito nga ang mga hili-hilirang mga uh, bahay o kay cottage. Ayan, ang ganda guys kasi kompleto sa loob. Mayroon ka ng magandang kama, malinis talaga na banyo, sarili mong banyo, at saka um, basta maganda, parang nasa bahay ka lang talaga, bahay mo. Ang cute naman sa loob nito. So tayo ay pabalik na sa ating ano, pinakakwarto guys. At salamat sa panonood ng aking video at naipasyal na naman kayo dito sa Santa Maria Beach, dito lang sa Paros. Ayan, napakaganda ng paligid, diba guys? Malinis siya at tahimik. As in tahimik kasi hindi pagising yung mga tao. Ako lang ang nagising. <laughs> So ayan guys, thanks for watching everyone and see you again next time. And please don't forget to subscribe and click the bell button below to notify for my next video pag mayroon akong uh, isusunod na i-upload. Ayan, para may pasyal ko kayo sa iba-ibang lugar. Ayan. Um, wala naman akong napupuntahang masyadong lugar dahil alam nyo na, paminsan-minsan lang. Pero ito ay nagkaroon tayo ng pagkakataon para mai-video at magkaroon tayo ng remembrance dito sa Santa Maria Beach, Paros. Thanks for watching again everyone and see you next time. Bye!